Uwang-uwang oy. Tiil ni ang bako.
Yo, sa videong ito is pupunta tayo uh, sa Dumangas mga katropa kasi nga in-invite tayo ng ating tropa doon na magfiesta sa kanila. So andito na nga guys is papunta na nga tayo dito sa pier ng Bacolod upang sasakay tayo ng barge papuntang Dumangas Port. So tara, samahan nyo kami guys. Yo, at dito na nga tayo guys, ipipila na tayo dito para uh, kukuha tayo ng ticket ng barge uh, para makasakay tayo. So dito na nga kami ni tropa sa ticketing office upang kumuha ng uh, aming ticket.
Ticketing office.
So tara guys, samahan nyo kami.
Yeah.
At yun na nga mga katropa, nakakuha na tayo ng ticket. So ngayon guys, papunta na tayo sa barko kung saan tayo sasakay uh, habang naglalakad yung tropa. Uh, at sa malayo pa lang guys, nakikita na natin kung saan tayo sasakay ng barko.
So karon guys, naa nami diri sa uh, sa pier sa Bridco. So padung nami og Iloilo.
At ngayon guys, nakikita natin yung mga pasahero na andyan na pala, nakaabang na. So ngayon guys is papasok tayo kasi wala naman tayong dalang motor. So diretso tayo guys sa loob ng barko. So at ito na nga guys, paakyat na kami ni tropa sa loob ng barko. So habang naglalakad kami dito guys, nagtatawanan yung tropa. So dito na nga guys.
So karon guys, naa nami diri sa barko ni tropa. So what's up mga kalubis, mangaon sa mi kay gigutom na si tropa, wa pay pamahaw. Tara.
At dito na nga guys, nakababa na kami ng barko. So ngayon guys, papunta na kami dun sa bahay ni tropa. So sinundo kami ng kaibigan ko ng kanyang tricycle. So ngayon, pupunta na kami dun sa bahay nila kung saan may fiesta. So tara guys, samahan nyo kami.
Yo, what's up? At andito na nga tayo guys. Napakaraming pagkain pala nila dito guys. Sas! Tulo, tulo na pod atong laway ani. Napakaraming pagkain. Ganito talaga sila pag mag-fiesta dito guys. Grabe handaan. So ngayon tara, samahan nyo kaming kumain dito. Magpakabusog tayo. So tara guys. At yo, natapos na nga tayong kumain. So ngayon guys, inumpisahan na natin kung paano tayo magkakantahan dito sa lugar nila. So at yan guys, yan yung tropa natin na pinuntahan natin na fiesta dito sa kanila. So yan na guys, uh, bumanat na yung tropa. Siya lang daw muna kasi maya-maya na tayo kakanta. So guys, uh, hap, maraming maraming salamat sa lahat ng mga solid supporters namin dyan. Uh, mga katropapis natin yan. Thank you so much sa walang sawang sumuporta sa aming uh, vlog. Thank you, thank you so much and God bless. Mwah.
Na.
Ngunit ikaw ay malayo sa akin. Oh, Mary Jane, hinihintay ko lagi ang tawag mo.